Hello po sa lahat. So sasagot lang po tayo sa katanungan sa nating masugid na follower. So ang issue po niya dito ay tungkol sa kung meron po bang bayad ang pagre-resign. So ang sagot po natin dyan ay wala po as a general rule kasi sa ilalim ng ating batas, hindi karaniwang kasama sa benepisyo ang bayad sa pagbibitiw o resignation pay para sa mga empleyadong nagbitiw sa trabaho. Gayunpaman, may mga pagkakataon na maaring makakatanggap ng benepisyo tulad ng prorated thirteen-month pay at iba pang hindi pa bayad sa tao na sahod o iba pang bayad ayon sa kontrata ng trabaho. So, itong mga kailangan nating tandaan pagdating po sa resignation. So, unang-unang po dyan is uh, walang karaniwang resignation pay. So, pangkalahatan, ang mga empleyado na magbitiw sa trabaho ay hindi karapat-dapat sa separation pay or uh, bay, may bayad po sa pagbibitiw. So, pangalawa po is ang prorated thirteen-month pay. So, ang empleyadong nagbitiw bago magtapos ang taon ay karapat-dapat pa rin isang prorated thirteen-month pay ang matatanggap niya. Ibig sabihin, ang thirteen-month pay ay kalkulahin uh, batay sa haba ng panahong nagtrabaho siya sa loob ng isang taon. So, ang sunod po dyan is ang final pay. So, ang huling sahod or final pay ay dapat ibigay sa loob ng thirty araw mula sa pagtigil ng trabaho or mula sa pagkakumpleto ng kanyang tinatawag na clearance. So, alinman ang mas huli dito. Ayon yan sa Labor Advisory Number six Series of twenty twenty ng DOLE. So, kung yung empleyado naman dyan ay meron pa siyang mga other receivables, like for example, yung kanyang uh, leave credit. So, kung may iba pang benepisyo o bayad na hindi pa natatanggap ayon sa kontrata ng trabaho, tulad ng mga hindi pa nagamit na bakasyon o iba pang benepisyo, dapat itong isama sa kanyang final pay. So, ang batas at patakaran, mahalagang suriin ang inyong kontrata ng trabaho at ang mga patakaran ng inyong kumpanya ukol sa pagbibitiw ng mga, na, at mga karampatang bayad. So, Attorney Kidd Castro po, panatag ang loob ng taong may alam. Hanggang sa muli.